Alright, what's up mga kalaptop and welcome back ulit dito sa aking YouTube channel. So kung bago ka lang, isi-subscribe na to and click the tiny bell para palagi kang updated sa susunod nating i-upload. So for today's video mga kalaptop, is syempre mga kalaptop is nag-post ako sa Facebook account ko na may available tayo na Purple Dragon na guppy mga kalaptop, and may nag-PM agad sa atin mga kalaptop kung magkano ba yung Purple Dragon natin o pure ba yung Purple Dragon natin mga kalaptop, kasi may iba talaga ang seller mga kalaptop na fake lang yung sinasabi na pure is ano naman pala, mix na naman pala. So itong breeding ko ng pure guppy natin na Purple Dragon is syempre pure, pure talaga ito mga kalaptop, walang halong mix to na guppy. So yun yung pinakamaganda pag mag-breed kayo ng guppy na pure talaga, walang halo na breed or ibang breed. So yun mga laptop, may nag-PM sa akin at i-chat lang daw niya ako pag pupunta na sila dito or magka-intindihan sila sa partner niya na bibili sila ng Purple Dragon natin mga kalaptop, no. So i-update ko lang kayo mga kalaptop kung ano yung update natin mamaya, kung tutuloy ba sila or hindi. So okay lang yun. So ayun, update ko lang kayo. Yun. Tapos papunta na sila dito mga kalaptop, yung bibili sa atin ng Purple Dragon mga kalaptop. Wow! Sana ubusin nila ito mga kalaptop, except sa ating mga breeder, kasi nga hindi na tayo makaparami pag nasali pa yung breeder natin. So ayun siguro mga kalaptop, no, and update ko lang kayo pag nandito na talaga sila. So yun, let's go. So dito na part mga kalaptop is namili na sila dyan kung anong klase ng guppy yung kukunin nila or yung size ng guppy, no. So pinapili ko na lang sila dyan mga kalaptop kasi marunong naman sila dyan sa mga ganyan mga kalaptop, no, kasi nga may alaga din sila na guppy. So pinapili ko na lang sila dyan mga kalaptop at inilagay nila dyan sa tabo na may tubig, and syempre trio yun mga kalaptop, tatlo talaga yung kukunin lang nila, no. So depende na yun kung dalawang female or dalawang male at saka isa. So mga kalaptop, dalawa pala silang bibili at saka yung isa na naman yung magpili ng guppy niya, no, kasi tatlo-tatlo sila mga kalaptop. So binigay ko na lang tong plastic cellophane mga kalaptop para maseparate na nila at mailagay na din nila dyan sa plastic kasi nga makulimlim yung klima dito mga kalaptop, no. So umuulan talaga. So parang nagmamadali na sila mga kalaptop. So ayan mga kalaptop, Naglagay na siya dyan ng tubig sa plastic at saka sinilid yung mga gapi na napili niya. Yung una na nagpili sa gapi, no. So, yung isa naman dyan mga kalaptop is nagtitingin-tingin pa siya kung ano yung mas maganda na gapi. Kumbaga is nag-select. <laughs> Yun. Select na nga. Pili nga. So, nag-select sila kasi hindi ko pa yan na-select talaga mga kalaptop yung mga gapi ko dyan. So, hinayaan ko na lang dyan sila mga kalaptop. At syempre, nagkwentuhan din kami dyan mga kalaptop kung ilang taon na ba ako naggagapi or nag-iisda. Sinabi ko naman mga kalaptop na since grade 6 pa ako, no, is hobby ko na talaga tong pag-iisda. So hanggang sa may marami na at saka may bumibili na din. So yun yung part ko. <laughs> So yun talaga. So balik tayo dito mga kalaptop. So sinilid na niya dyan yung gapi niya. Yan, secured talaga na pagkasilid, no. So yan, yung isa mga kalaptop is namili na siya dyan ng gapi niya. So yun. So dito pala na part mga kalaptop, ayun, na kita nyo naman na nasilid na yung tatlong gapi niya mga kalaptop. At yung napili naman sa isa is inilagay na lang sa plastic cellophane kasi hindi siya marunong parang mag silid ba yun or mag, basta yun na yun. <laughs> Na para ako na ano guys. So yun mga laptop, nakapili na sila and okay naman yan sila mga kalaptop and satisfied sila sa kanilang napili dyan mga kalaptop kasi sabi ng isa is sobrang ganda daw ng gapi ko mga kalaptop. Syempre.
So ayun mga kalaptop, and natapos na yung deal natin mga kalaptop and na sold out yung dalawang trio natin. So tatlo-tatlo yun mga kalaptop. So may ano sila, may anim sila na isda or trio, no. So sa mga gusto dyan mga kalaptop is i-visit nyo lang ako dito mga kalaptop sa ano lang, Cabadbaran City, Tiga Subdivision, Crisanta Paul. Nasa likod ng Crisanta Paul, no. So sa mga taga Cabadbaran dyan, so alam nyo na. And shoutout kina Kuya mga kalaptop kasi solid sila, no. So naghanap pala sila ng solid na guppy mga kalaptop, yung pure talaga. So na sold out na yun mga kalaptop and buti na lang is hindi nakuha yung breeder natin mga kalaptop, no. So alam naman nila yung breeder mga kalaptop is malaki na talaga. So yung kinuha na lang nila is yung mga juvie size pa lang or semi ano pa lang, yung mga maliliit pa. So yun mga laptop, sulit naman and salamat sa panonood, no. And sana is nagustuhan nyo tong video na to. And looking forward mga kalaptop, sana is marami na tayong mga guppies, yung ibang-ibang klase na guppies kasi maraming Maraming nagsisimula pa lang sa paggagapi. So, ayun mga laptop, and see you on the next vlog, and don't forget to like, share, comment, and subscribe to my channel, and click the tiny bell para palagi updated sa susunod nating upload. So yun mga kalaptop, see you on the next vlog. Bye! Peace out!